Umakyat na sa 18 ang bilang ng mga nasawi sa bus na nahulog sa bangin sa Antique. Kabilang dyan ang 21 anyos na babae na susurpresahin sana ang kanyang pamilya sa kanyang pag-uwi. Saksi si Kim Salinas ng GMA Regional TV, One Western Visayas.
Mga katiyaan ko, sir.
Emosyonal ang OFW na si Melody Binyas na malamang kasama ang lima niyang kaanak sa mga nasawi sa bus na nahulog sa bangin sa Antique. Kwento niya, mula sa South Cotabato na bakasyon lang sa Western Visayas ang kanyang mga kaanak kabilang ang isang taong gulang na bata. Panawagan niya.
Sana yun dyan sa ano, gusto namin na mapadali yung uwi ng mga bangkay ng mga pinsan ko, sir. Sana matulungan sila agad-agad kasi ang dami nag-aantay sa kanila.
Ngayong araw, nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi na umabot na sa 18. Buhay man kasing naiangat mula sa bangin, tuluyan na ring binawian ng buhay sa ospital si Arian Raven Mejia. Ayon sa kanyang ina, mahilig manorpresa si Arian, kaya't madalas na di siya nagsasabi kapag uuwi sa Antique.
Usually kasi pag umuwi siya ng Antique, surprise yan. Maano ko lang nasa pinto na siya. So hindi ko alam talaga na nagbiyahe siya nung that day.
Ang nobyo naman ni Arian na kasama niya sa naaksidenteng bus, nagpapagaling pa rin ngayon sa ospital. Ayon sa Antique PDRRMO, anim pang biktima ang kritikal pa rin ang kondisyon. Naghihintay naman sila ng opisyal na ulat ng investigasyon mula sa PNP pero may ilan ng tinitingnang sanhi ng disgrasya.
May mga allegations na doon at kinakonsider doon yung mechanical defect dahil nawala ng preno, no? At air brake niya yata may diferensya.
Kabilang din sa tinitingnan ang posibleng speeding o pagkawala ng preno ng bus base sa mga nakalap na impormasyon mula sa mga residente sa lugar. Pero sa panayam ng Super Radyo DZBB sa Vallacar Transit na may-ari ng bus na nahulog sa bangin, sinabi nilang walang umanong katotohanan na pinayagan nilang pumasada ang bus kahit mayroong problema. Nasa protocol daw nila na kailangang tumigil ang bus kung may diferensya at agad na padadalhan ito ng rescue unit. Nagsasagawa na rin daw sila ng investigasyon at nakikipagtulungan din sa pagsisiyasat ng LTFRB. Ayon sa mga otoridad, makakatulong sa pagsisiyasat kung maiangat na mula sa bangin ang bus para makuha ang dashcam nito. Pag-uusapan din ng mga otoridad kung paano maiiwasan ang aksidente sa lugar na binansagan ng Antique Governor bilang killer curve.
Marami kasi namatay na po dyan sa area. May mga intervention na actually na ginawa din dyan, hindi sapat, no, na ma-reduce o ma-prevent talaga yung mga accidents dyan sa area.
Pinatawan na ng 90-day suspension ng LTFRB ang 12 pang bus ng Vallacar Transit na biyaheng Antique, Iloilo.
Buong lalawigan ng Antique, sila po yung mga bus na malalaki na nagbibiyahe. However, meron naman mga van at mga maliliit na sasakyan.
Ang DSWD nagpaabot na ng tig 10,000 pisong tulong sa anim na biktimang kritikal ang lagay. Patuloy raw ang assessment nila para sa pagbibigay ng tulong sa mga pamilya ng mga nasawi at iba pang sugatan. Ayon naman sa Antique PDRRMO, nakipag-ugnayan na sa kanila ang pamahalaan ng South Cotabato para matulungang maiuwi sa Mindanao ang labi ng mag-anak na nasawi sa aksidente. Para sa GMA Integrated News, ako si Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.